Ngayong araw guys, ipapakita ko sa inyo ang simpleng ulam. So ito, nagharos tayo ng malunggay. Ito yung pinakamadaling paraan para magkaulam guys. So tapos na tayong magharos. May konti pa. Tapusin muna natin. Pagkatapos, maghugas tayo ng uh, bulinaw. Ano sa Tagalog to? Uh, dilis? Uh, ano ba yung dilis? Tagalog ba yan? O English? Balig one fourth lang to guys. Binili ko. So ito, kumukulo ng ating tubig. Lunod natin yung ating dilis o bulinaw sa Bisaya. Simpleng luto lang to guys. Hindi to mahirap. Marami kasing iba hindi marunong magluto guys. Yung kasamahan namin, may isa kami kasamahan, hindi marunong magluto. Nagtataka ako bakit laging kakain ng dilata na hindi alam may epekto yan. So ito, halo na natin yung malunggay. Kuluin lang ng dalawang minuto. Tapos na yan. O, lagyan muna natin ng ano, pampalasa ba? Ano yung pampalasa guys? Asin. Lagyan natin kunting asin guys kasi para maramdaman natin ang ating niluluto.
Tsansahin nyo lang ang asin kasi ma- maliit yung tubig. Maliit lang ating niluto. So, ganito lang. Liit lang siya. So, tama na yan. Kapag ganyan. Kahit hindi nyo yan itis, tama na yan. Kabisado ko na to. Yung dami ng tubig. At lagyan din ng kunting bitsin. Bitsin lang ang gamit guys. Ito. Liit lang. Isang bitsin, isang buwan ko ginagamit. So ito na. Luto ng ating finished product. So kainan na. Ah, sarap nito guys. Umuusok-usok pa guys. So, oh, dito, handa na natin dito. Kuha muna tayo ng kanin guys. Boom. Ito na. So, kainan na. Kainan na. Dandahan lang tayong kumain guys. Hindi tayo. Sabi ni Doc Willie Ong, nguyaing mabuti. Sa Bisaya, usapon yung maayo aron makuha ang kuan, mga vitamins. So ganyan ang mga payo ng mga doktor. Dandahan lang. Huwag magharas-haras kumain. So hanggang mainit-init pa guys. Sabaw, maganda na mga higupin pag init. Kasi pag tinula kasi guys, pag lumamig na, pang di na masarap. Ito pag bagong luto. Nako, grabe to guys. Bagong luto guys. Galing tayo sa bagong ligo. Ah, napakasarap ang pakiramdam.
Sarap ng feelings. Masustansya to guys, ang malunggay.